So yun guys, may pinuntahan lang tayo dito at uh, pinirmahan. Meron lang tayong pinirmahan mga dokumento para dun sa ating niloan. Dito ito sa may Mandaluyong. Ayan. Ito yung EDSA. Lalakad lang tayo guys, wala tayong wala akong kabayo ngayon. Ayan, buti pa sila, may bisikleta sila Manong. Simula kaninang alauna hanggang ngayon, ah, mag-aalas singko. Ngayon pala ako natapos magpirma. Daming dokumento kasi. Ang ganda ng mga building dito sa ano, Mandaluyong. So EDSA to, going to Baclaran, yung kabila, yung matraffic na yan, papuntang Monumento. Then guys, uwi na ako. Ingat-ingat. Ay, nakakapagod pumirma.